Ganito ang mga itsura ngayon ng mga ospital sa Gaza. Wasak-wasak at bitak-bitak. Ang mga ambulansya, nakagarahe lang at walang patutunguhan. Ang mga dating lugar ng lunas at pag-asa, ngayo'y mga lugar ng kakulangan at kalungkutan. Ang mga ito ay dulot ng walang tigil na pagbobomba ng Israel sa teritoryo mula 2023 at ang pinakaapektado nito, mga bata. Dahil sa kakulangan ng sapat na gamot at kagamitan, maraming bata na nagdurusa sa malnutrisyon ang hindi na gaanong matulungan ng mga ospital. Ayon sa Health Ministry ng Gaza, mahigit 1.1 milyong Palestino ang nakararanas ng matinding gutom. 65,000 sa kanila ay mga bata. Ang ward na ito, hindi nawawalan ng mga bata na mahina ang pangangatawan.
My little baby looks so different now. She's been here for 4 days and has been losing 200 grams every single day. They tried feeding her with milk, but it's not working. She's not getting any better.
Lalong lumalala ang sitwasyon dahil sa pagharang ng Israel sa humanitarian aid na ipinapasok sa Gaza. Dahil dito, lalong nagkukulang ang supply ng pagkain, tubig, gamot, gasolina at iba pang pangangailangan. Kwento ng isang doktor, 40 hanggang 100 pasyente ang dinadala sa kanila bawat araw. Ngunit wala na silang sapat na gamot at kagamitan para sagipin sila. Ang dialysis unit na ito, problema na rin ang kuryente at maintenance ng mga makina. Ang mga pasyente, naghihintay na lamang, hindi ng lunas, kundi ng milagro.
It's extremely difficult for us to even secure a spot for treatment. Before the war, we used to receive up to 12 hours of dialysis each week. But now, we're lucky if we get even 6 hours.
Sa Gaza, hindi lang gera ang kalaban, kundi gutom, sakit, at ang araw-araw na tanong sa lugar kung saan lugmok na ang pag-asa, sino pa ang lalaban para sa kanila? Para sa iba pang content, i-follow lamang ang social media pages ng News5.